At dahil 15K followers na tayo ngayon mga mare, ay syempre paghahanda pa rin natin yan kahit konti lang. At syempre magpapasalamat ako sa sponsor ko dito.
Ang
Maraming maraming salamat. Panibagong araw at panibagong mini vlogs na naman tayo mga kumare. At syempre bago yon ay magpapasalamat ako sa laging nakasuporta, lalong-lalo na dito sa page ko. Sa mga nakasubaybay sa mga mini vlogs ko since day 1 hanggang ngayon ay sobrang pasasalamat ko sa inyo dahil hindi ako makakaabot ng ganito kung hindi nang dahil sa inyo.
ko
At dito na pala ako sa loob ng mga manukan mga mare dahil pipili nga ako ng kakatayin namin, ganon.
at alam
Alam ko sa iba ay maliit lang ito na achievements pero para sa akin ay malaki na at napakasaya ko na talaga.
kaya
Kaya isi-celebrate natin yan mga kumare. At eto, nagumpisa na nga itong asawa ko at tapos na rin pala magkatay, ganon, kabilis. So, ang gagawin lang pala namin dito mga mare dahil etong mga nakuha nga namin na manok ay medyo matanda na kaya kailangan naming pakuluan pa ng ilang oras.
so
At dalawa nga itong kinatay namin mga mare kaya medyo marami-rami at marami rin makakain.
as
Kaya matapos makapagkatay ng asawa ko mga mare ay eto, naghanda na rin ako dahil pakukuluan ko nga ito ng ilang oras.
kain ulas
Ulamin pala namin ito para sa hapunan mga mare pero maaga nga ako nagpapakulo ng tubig para nga mapalambot itong manok. At ang gagawing luto namin dito mga mare ay iihawin lang namin ito.
at
Syempre sa pagpapakulo dito mga mare, kailangan nating timplahan para manuot talaga yung lasa nito at ilang oras ba naman napapakuluan natin ito para lumambot. Hindi kasi pwedeng ihawin na lang diretso mga mare dahil matanda nga itong manok na nakuha namin.
hindi
At syempre bigay lang ito mga mare kaya magpapasalamat na rin ako sa sponsor dito.
at
At ako na pala ang nag-abala dito mga mare dahil yung asawa ko pagkatapos yung mga katay ng manok ay bumalik na rin siya sa trabaho niya.
at kaya
Sobrang pasasalamat ko rin sa asawa ko na laging nakasuporta, lalong-lalo na sa mga pangarap namin sa buhay, sa aming pamilya, ganon. At syempre dito na rin sa mundo ng vlogging mga mare dahil siya talaga ang kauna-unahang sumuporta sa akin dito sa mundo ng vlogging. At hindi rin talaga ako makapaniwala mga mare na makakaabot nga ako ng 15K followers dahil sino ba naman ako na panoorin nyo, di ba?
ating
At kahit papano mga mare ay marami pa rin namang nanonood sa mga mini vlogs ko, lalong-lalo na sa mga tao na hindi ko kakilala pero laging nakasuporta sa akin.
at
At balik tayo dito sa may video ko mga mare at eto na nga, nilagay ko na nga dito sa may kaldero itong mga karne ng manok para mapapakuluan ko na nga at tapos na nga rin ako makapagpaapoy.
at
Pagkatapos ko ang mailagay itong mga karneng manok mga mare ay eto, lalagyan ko na nga rin ng tubig.
dalawang
Dalawang tabo ng tubig ang ilalagay ko dito mga mare dahil ilang oras ba naman napapakuluan ko nga ito.
at to
Nilagyan ko na pala dyan ng pampalasa mga mare tulad ng asin, bitchin, tsaka paminta. Yan lang ilalagay natin mga kumare dahil mamaya magmamarinate pa naman tayo. At syempre para mas sasarap nga itong ihawin natin mga mare ay gagawa ko mamaya ng sausawan dito. At ng ilang oras mga kumare ko ay inahon ko na nga rin sa kahirapan itong pinakukuluan ko na karne ng manok.
to
I-drain ko lang ito ng ilang minuto mga mare pagkatapos imamarinate natin. Hindi ko na nga sana imamarinate to mga mare pero naalala ko mas masarap siguro kung imamarinate natin to kaya nilagyan ko na ng toyo, ketchup, paminta, magic sarap.
in tsaka
Hindi na pala ako naglagay ng asin dyan mga mare dahil kanina nung pinapakuluan ko nga ito ay nilagyan ko na nga ito ng asin.
bin
Binabad ko lang ito ng isang oras mga mare pagkatapos pwedeng pwede na nating ihawin.
nasin
Subukan na rin kasi namin minsan mga mare na ganito nga yung pagkaluto namin sa manok. At anyways mga mare, Eto na nga, nag-uumpisa na nga kami sa pag-ihaw. Try nyo na rin magluto ng ganito mga mare, napakabango at napakasarap din talaga. At yun lang, salamat!